Nagpakig-angot kay Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang isa ka abogado nga nagatiglawas sang isa sa top 15 ka mga kontraktor sang government-funded nga mga flood control projects. Suno kay Remulla, isa ini ka potensyal nga whistleblower. Pahayag sang tiglikom, naghatag ang abogado sang ideya kon ano ang nagakatabo sa isa ka ghost project sa Central Luzon. Ginkumpirmar sang tiglikom nga naghalin ang abogado sa isa ka 15 o kon isa sa 15 ka mga kontraktor nga ginpanglawag ni President Ferdinand Marcos Jr. nga amo ang involved sa maanomalya nga mga flood control projects. Suno pa sa tiglikom, ginpahibalo man siya sang abogado nga mahimo sini ibuyagyag sa gobyerno ang nagakatabo sa modus operandi, ang distribusyon sang kwarta, ang kontrata, kag ang mga iregularidad. Dugang sini, naghulat pa siya sang ebidensya halin sa abogado. Nagpanawagan man ini sa iban nga posible nga mga whistleblowers nga magpalapit sa Department of Justice, kag kon kinahanglan gid, mahimo man sila mabutang sa Witness Protection Program sang ahensya.
Since we have a witness protection program, they can actually go to the DOJ for this. And I have been approached by a lawyer representing a potential whistleblower. And they have told me, he's given me an idea of what happened in one of the projects in Central Luzon, in projects worth 5 billion, ghost projects. Yung ano, yung modus operandi, yung hatian ng pera, lahat ng alam nila tungkol sa kontrata. Tsaka kung paano sumambulat yung mga irregularity.